Lagi dito nga libre sa Barangay Triangulo. Maganda dito. Eh, gustong ano, gustong tatapalin daw si ano, si Wade eh. <laughs> Ito, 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 ito yun. Nagsabi kanina, tatapalin, tatapalin daw si Wade eh. <laughs> Wade, kinukumusta ka ni Totoy, ano, nilibre ako. Namahinga siya eh, nagta-tricycle siya eh, ano. Masipag talaga to si Totoy, mga kaurag eh. Katatapos pa lang kanina mag-drive doon sa kumpanya nila, tapos ngayon magta-tricycle na naman. Yan, gayahin nyo yan, mga kaurag, ah. Tapos, maglalaro pa ng basketball. <laughs> Kaya nyo yan. Nag-drive na sa kumpanya, nag-drive pa ng tricycle, maglalaro pa ng basketball. Ano, galing talaga to si Totoy, ah. Tunay na kaibigan to. Pero wala akong utang rito, ah. Nag-utang ako rito ng 5 pesos, pero binayadan ko agad, 5 pesos lang yan, pero nagbayad ako, ah. Hindi ko pa yun nakakalimutan. Pero ito, nilibre ako ni Totoy. Talagang libre talaga to. Shout out mo, Toy, Toy. Ay, saan yung shout out mo? Sa Barangay Wala na.
Wala na, wala na.
Wala kang kaibigan sa Tabuco?
Wala akong kaibigan sa Triangulo.
Hindi, sa Tabuco.
Lahat patay na.
<laughs> Ang binabati raw ni Totoy, lahat namamatay. <laughs> Kaya wag, hindi na, hindi magbabati to kasi pag binati, namamatay, mga kaurag. Ano sabi mo, Toy? Ayan. <laughs> Kaibigan ko, mga kaurag, oh. <laughs> Isang kaibigan ko dito sa Naga City, dito sa Bicol. Bata pa lang kami, ito yung tinaguriang, ano to? Tatlo sila nun eh, nung mga bata pa kami, tawag dito, Gwapings. <laughs> Ito yung mga original na Gwapings, mga kaurag, oh, sa Naga City. Kaso gustong bumili ng sapatos dito, mga kaurag, dito sa may bandang riles, sa may bandang riles ng train dito. Yan, magaganda yan, mga kaurag, oh. The Dog Style. Yan. The Dog Style. Yan, may mga ano pa sila rito, mga bag, oh. Kaso wala siyang napipili rito eh. Size 12 kasi yung ano, <laughs> yung size niya. Meron ding size 12, kaso lang yung ano, pangtrabaho ata to. Yung pangtrabaho. Gusto ko lang ipakilala sa inyo, isang kaibigan ko, si Shaquille. Shaquille O'Neal ng Naga City. <laughs> Nilibre ako ng Coca-Cola, mga kaurag.